Good morning po. Mapagpalang araw po sa lahat. At yun, gagala-gala po tayo ngayon dito. Maghanap po tayo ng pwede natin matulungan dahil isa po dito pagka ganitong umagang-umaga ay marami pong tutulog dito sa tabi ng daan. Ayan. Good morning po. Ayan, at kahatid ko lang po kay Sinea. At naglakad-lakad nga po ako doon sa may labas, kaya lang wala tayong nakita na mga kababayan natin na naka-standby ngayon doon. Siguro dahil po yung maulan kaya <laughs> nagtatago sila. Ayan, wala ho ako nakita doon. At ito yung si Maylin. Kagigising po rin lang nila, pero sila po naman basta po pagkagising, naglilinis na dito sa bahay. Kung ano po yung pwede po nilang gawain. Ginagawa po nila kasi yun po yung tinuturo namin. Basta po gumising na sila, matik po yan. Maaga kasing pumasok lang si Sinia ngayon kaya inihatid ko po siya. Ano po yung dalawa. Kumusta kayo? Anong ginawa ninyo?
Naglilinis po.
Ayan, may dala ng map si Maylin. At yun po yung sinasabi ko po lagi sa kanila. Basta po pag gumising na sila at wala ho ako, sinaiiwan ko po naman sila pero sarado po naman yung bahay pagkakatulad. Halimbawa nga po, inihatid ko si Nia kasi pagka maaga, inihahatid ko po siya kasi mahirap po naman pagka yung sobrang medyo madilim pa. Kasi ako naman, naghahanap na po ako dyan habang naglalakad, kaya lang wala po akong nakita ngayon. Siguro po dahil po masama yung panahon, naulan, umulan po kahapon, eh, nandun sila sa isang lugar na hago at dahil malamig ang klima. Ayan. Ano, nagluto na ba kaya?
Nagluluto pa lang.
Magluluto pa lang. Unang-una po, pagka wala po ako dito, hindi po ako nagpapaluto sa kanila. Kasi inaano po natin yung safety po para kumisan po kasi nagluluto sila, na narito po kami, eh, tapos nahawak ng cellphone, eh doon po sila natuon sa cellphone. Yung niluluto ay baka masunog. Kaya yun ako po sa kanila na pag magluluto, doon sila sa may mismong kalan doon sila may malapit. Hindi yung, kasi kuminsan nalilimutan nila. Sino ba nakakalimot?
Tanggal.
Oh, eh wag, ano, pagka gano'n, pag magluluto, doon lang sa luto kasi masusunog eh. Ano? Ayan, at tuloy niyo, magluto ka na, Russell. Ay, may pandala akong pandesal dito. Oh. Bumili ako ng pandesal. Kape muna kayo.
Yeah.
Mamaya na raw. Ayan. Po yung ano nila, basta kasi sariling bahay po nila ito, kaya masanay po sila para pag nandun po sila sa kanila, kung alam na po nila yung gagawin nila. Shout out po pala sa mga kababayan ko dyan sa Lubang Island na palagi nakasubaybay sa aming channel at sa buong PB team. Ay Sir Paul, ingat kayo dyan sa Davao. At malapit na makarating dyan ang Marias. Si Jipoy, pag ano kakamustahin din natin. Ay busy, busy ho kasi si Jipoy ngayon eh. Hindi na nga po nakakapasyal dito sa Marias. Napunta ba dito si Jipoy sa inyo? Ha? Napunta dito si Jipoy nung nagdaang araw, nung wala ako? Oh, hindi. Kasi nga busy rin si Jipoy. Hindi nga napasok na siya. At yung po kay Jipoy, pag yung, ganun po talaga yung kilos ni Jipoy. Kaya yung po mga iba po na nakikita ko po kasi may mga comments po doon na si Jipoy parang ganun. Pero okay po naman siya. Wala po namang problema sa kay Jipoy. Siyempre po na naninibago pa lang ho yun. Pero pag nasanay po yan, ay magiging okay na po yung lahat. At pagka ano po, napasyal po naman dito yan si Jipoy. Kaya lang ngayon talagang busy, kaya ganun. At sana nga po magtuloy-tuloy na yung sikat ng araw. Kaya lang mayroon na namang namumuong bagyo. Alam naman talaga natin ang panahon ngayon pagka ganitong buwan ay may sama talaga ng panahon. Kaya po agad ako bumalik din agad. Hindi po ako nagtagal doon sa probinsya. Bali 2 days lang po ako doon. Balik po rin agad ako. At least nakita ko yung mga kababayan ulit natin doon na talagang nakikita natin na talagang sumusuporta sa atin. Kaya shout out po sa inyo at po mga kababayan dyan po sa Lubang Island. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel. Ingat po lagi tayo. Lalo-lalo na nga po pagka magiging masama yung panahon. At ito po naman mga Marias dito ay okay po naman sila. Wala po naman silang problema. Shout out din po kay Ninita. At nakikita ko po rin yung kay si Ninita doon po sa kay, anong pangalan nun? Yan, nakikita ko po si Ninita doon sa vlog ni Ariel. Shout out kay Ariel.
At maayos naman po yung kalagayan na ni Ninita doon. Kaya huwag na po kayong mag-alala kay Ninita dahil kasama po niya lagi yung kanyang mama na si Nanay Lorna. Shout out kay Nanay Lorna. Yan, busy po yung dalawa. Ay, may pasok na po sila ngayon.
No.
Ano ba yung ginagawa nyo? Ha?
Ano po, mga
Yung sa module?
opo, modular.
Yung kahapon?
Opo.
Yan. Busy po yung dalawa. Si Nia ay nasa school na. Mamaya po naman. Anong oras ang pasok nyo? 12?
Maaga po kami papasok, may practice po kami.
Ngayon? Anong oras?
Mga 10.
10? Naalis na kayo?
10:30.
Ah, maaga pala silang papasok ngayon. O anong oras na? Alas 9 na. Pa, magluto kayo. Yan, maaga palang papasok sila. Tapos sa nyo, mamaya pa rin gabi.
Opo.
Ayan, at busy po yung dalawa. Mamaya po yan ay maaga raw silang papasok ngayon, may practice. Ngayon lang naman sila papasok ulit dahil dalawang araw po silang walang pasok. At sana nga po magtuloy-tuloy na yung magandang panahon. Dahil lang, mayroon na namang namumuo talagang may bagyo na namang pumasok si Upo. Ayan, papasok na po yung dalawa.
Mga dalawang pasaway.
Dalawa daw silang pasaway. Sila nagsabi niyan, di po ako. Pasaway ba kayo?
Di ba ambon na?
Magpayong kayo, magpayong.
Ambon na uli.
Baka nga sa isang araw, wala na naman kayong pasok kasi may bagyo na naman papasok eh.
Sana bukas walang pasok kasi cleaners kami.
<laughs>
<laughs> Lagi naman eh. Lagi na lang walang pasok pag cleaners tayo. May kailang cleaners pa lang tayo.
Oo nga.
Shout out kayo sa mga sponsor ninyo.
Hello po! Shout out po sa sponsor ko po. Shout out po Doc Lex and kay Ma'am Edna and kay Ma. Kila Lola, hello Lola Elizabeth and kay Nanay Annie. And next, shout out din po kay Ma'am Odena po ng Italy.
Ayan. Ayan si Russell. Si Maylin Biat. Ngayon po lang sila papasok mula po ng Lunes. Wala po silang pasok. At ayan. Sana nga po magtuloy-tuloy na yung pagganda ng panahon.
Walang pasok.
<laughs>
<laughs>
Walang pasok talaga itong isang ito eh. At kaya lang po, hindi po namin masabi kasi nga po may bagyo na naman parating.
Wala.
Si Upong.
Wala naman kaming pasok.
Wala na naman daw silang pasok.
Pagdating ni Upong, wala kaming pasok, malakas yun eh.
Papasok na nga po yung dalawa. O ingat kayo sa... Yan, tapos mag-message kayo ha. Mag-message kayo pag nandun na kayo. May.
Opo. Ano, pera ba ito?
Russell. Ayan.
Ah.
Ngayon lang sila makakapasok ulit. Wednesday na po.
Ngayon.
Oo nga. Kaso parang nawiwili po sila. Gusto po nila wala na lang pasok.
Talaga.
Aba, pagka wala na kayong pasok, ay
Kaming baon.
wala na rin kayong baon. Wala na rin kayong pagkain.
Pwede naman kami baon dito sa bahay. Meron naman.
Wala na. Hindi na ako bibigyan ng pagkain sa inyo. Dala ako sa kabilang tabi.
Hindi na kami kakain.
Hindi na.
Mamalimos na lang kami. Bagay naman sa amin.
Ah, pwede, mamalimos kayo. Baka may magbigay pa.
Tag 5 piso. Bibigyan ka niyan.
Mamalimos daw po sila. Baka makita po ninyo sila yung dalawa.
Ha?
Ha? Okay na kayo? Tubig ninyo, nasaan? Yan. Ingat kayo ha. Pasok.
Bye-bye.
Papasok na po sila. Bali, ngayon po na sila papasok.
Thank you muna yung bye-bye.
Buksan yung ano doon. Sarado pa doon.
Ito, tubig.
Yung mga dala-dalahan ninyo. Russell.
Hala, initan to.
Oo, oh, yun pa nga. Electric fan. Oh, buti pinaalala ko. Tapos na naiwan yung kanyang mini electric fan.
Pan.
Ah, mini pan nga.
Ano yan?
Minipan mo.
Yung pan niya naiwan.
Nasaan?
Ay, pan, hindi ito nata sa bag ko.
Aalis na po kami.
Oh, sige, ingat kayo.
Bye-bye po.
Kung kayo. Medyo naambon po ngayon.
Ah.
Ilak yan ha. Ayan po yung dalawa. Ilak, Russell. Sinasanay ko po sila na mag-lock ng gate. Pati dito pagka ano, sila rin po yung nagla-lock para alam po nila yung ano, para kung wala po ako, wala rin si nanay, sila po yung nagla-lock. Okay.
Bye-bye!
Oh, bye-bye. Ayun na. Ayun na nga po at umalis na naman yung dalawa. At maya-maya po naman darating na po dito si Sinea. Si nanay. Ako na lang po ulit mag-isa dito ang naiwan. Talagang hindi pa talaga po maganda yung panahon. Dahil kukulimlim, tapos medyo aambon, tapos aaraw. Yung talaga po na maghapong aaraw, yun yung ano. Tapos meron po na namang sama na naman ng panahon. Kaya ingat-ingat po tayo yung mga kababayan natin na dadaanan po ng bagyo, ingat-ingat po tayo palagi. At alam po naman ninyo talaga po ngayon na tag-ulan, tag-ulan pa. Kaya ayan, ingat po lang lagi tayo. At yung po mga kababayan natin dyan sa Lubang Island, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking channel at sa buong PB Team. Ingat po lagi tayo at dasal lang po lagi tayo. God bless po sa inyo. Bye-bye!